Nagsimula na nga silang magbuhos ng mga biga dito sa may bandang likuran.
At
At yung mga naasintadahan nga nila kahapon ay natambakan na nga din nila ngayon. At eto nga kahoy na to yung guide nila para nga pumantay yung flooring namin sa kalsada. At hanggang bewang pa nga yung hahabulin na panambak dyan. At yung iba naman dito ay nagkakamada nga ng mga anilyo. Puro nga dito sa may bandang likuran yung ginagawa nila para nga maitambak na nila dito yung mga lupa na galing sa harap. Dahil nga may dalawang butas pa na uhukayin. At tatlong poste pa nga yung hindi pa nila na itatayo. At sa nagsabi naman na baligtad daw yung gawa ni Foreman, lalagyan ho talaga muna ng asintada yung ilalim bago nga yung beam. At dahil nga mas matibay nga daw ho iyon. At yung ginagawa nga ho ng iba na tinatambakan lang, eh siguro hindi naman ganun kalalim yung tatambakan sa kanila. At yung mga concern nyo nga na dapat eh inuna nga daw yung poste. Syempre kinulit namin ulit si engineer. Kaya nga daw wala pa kayong nakikitang mga poste dahil nga nasa ilalim pa nga lang daw sila. Bigla nga akong napaisip, oo nga naman. B, kaya ka iniiwan, gusto mo ibabaw agad.
Charot!
Naiintindihan ko naman ho na concern kayo sa aming pinapagawang bahay. At nagpapasalamat nga din ho ako sa inyo dahil kahit paano ay natututo nga kami dito. Dahil kung hindi nga kayo nagko-comment ng mga ganong bagay, hindi nga namin maintindihan kung ano na nga yung ginagawa sa aming bahay. At wala nga din siguro kami mapag-uusapan ni engineer kung wala nga din kayo. So sana kayo naman yung may natutunan sa vlog ko ngayon. At wag nga natin madaliin yung mga gantong bagay dahil nga mahirap magkamali dito. At kung tutuusin nga ay mag-iisang buwan pa nga lang silang gumagawa dito dahil November eight nga sila nagsimula. At medyo may kalakihan nga rin ho yung kanilang ginagawa. Kahit nga ako ay napapaisip bakit nga ang laki din nito. Ang sabi ko nga lang din kasi kay Willie eh gusto ko lang ng malaking sala. Kaya naman nung nakita ko na yung forma, bakit nga ka ako ang laki ng bahay ko? At napaisip nga ako na baka alam niya na na dito siya matutulog sa sala. Abay, advance mag-isip. Hanggang dito nga ho muna ulit yung update ko sa inyo ngayong araw. Kaya naman, huwag niyo ang kakalimutang i-follow. Bukas na lang ulit.